Paano ka nirespeto ng isang Nathan Cajucom? Ano lang yung mga parting hinawakan niya sa'yo?
Sinabi ko naman po yung restriction ko sa kanya bago po mag-start yung film din.
Gaya ng?
Bawal po hawakan yung boobs, bawal din pong dilaan. So, yung tongue to tongue, okay naman na po sa akin. So, during our love scene, yun naman po, ginawa po niya, dito lang po siya humawak sa gilid.
Bakit ba ayaw niyo pahawak yung boobs?
Wala lang po. <laughs>
Hahawakan lang naman. Basta wag lang yung gaganunin, di ba?
Ay.
Wag lang yung gaganunin. Pwede namang hawakan.
Dito naman po. Ginano naman, dito lang banda.
Yung ganun lang, yung itatapat na ganon. Kung ako may ganyang ano, kalaking boobs, ako papahawak ko lahat.
Ah.
Lahat ng mga lalaki dito. <laughs>
<laughs> Ay. <laughs>
Bahala kayo dyan. Basta papahawak ko. Hawak lang ha, walang ano ha.
Bawal pisel.
Walang pisel ha, hawak lang.
<laughs>
Hoy Clyde, wag kang ganyan. Dahil kung ako naging babae, ano ka sa akin? Huyo ka sa akin, no?
Oh.
Hello.
<laughs>
Yoon. Pero nag-enjoy ka ba sa trabaho mo ngayon?
Yes po, sobra po.
Bakit?